Okay mga lods, <laughs> kasama tayo rito.
Ano, di doon sa ano, sa Liboy, Liboy.
<laughs> Ay, pre. Sino pangalan, pre?
Diris.
Ha? Jiris Bakdol. Ayun, ayun, ayun. Co-admin, ha? Aklan Chapter, Truck Drivers Association, yon. God bless, bro. Okay, thank you, Paps. Alright. So, pakatiklan mo, itatalin. <laughs> Ingat, ingat. God bless. Bye. <laughs> Ayan siya. Kaibigan natin, ano, isa sa mga solid na supporter natin. Shout out kay, yun, kay Jerry's Bactol, yun. From Altavas yan mga idol. Salamat sa mga suporta ninyo. Ayan. Let's go! Okay mga idol, magandang gabi sa inyo. Andito tayo sa Sambiray, Malay. So, meron sa ating nag-invite mga idol dito sa Diversion Road. Let's go! Mga kaibigan tayo dito sa Caticlan. Ayan. Iris, ayan. Ganito ang Malay dito sa Sambiray at Caticlan paggabi. So, samahan niyo ako hanggang sa dulo, mga lods. Time check tayo mga idol, six thirty ng gabi. Approaching na tayo dito sa Diversion Road. So, akyat tayo dun sa taas. Amoy na natin ang mga barbecue, barbecue dito. Idol.
Okay. Tayo. Hanapin natin ang kaibigan natin. Ay, si ano to? Kaibigan natin. Ano, saan tayo yung hihinto mga lods? Dami dito mga idol. Ay, barbecue dito mga lods. Sino ba siya? Hi, Sir Louie. Yun, dito Sir Louie. <laughs> Yeah pa. Okay mga idol, uh, andito na tayo. six thirty dito to sa diversion. No. Yan, na-invite tayo kanina ni Sir Louie sa page natin. Kaya andito tayo ngayon. Ah, uh, it's uh, magandang lugar, matahimik, malamig ang uh, ang environment. So, yun. Magandang puntahan. Try nyo. So, nag-hike lang tayo ng konti. <laughs> So, bibili tayo dito. Brother!
Yo, bro.
Oh, yun.
Basta.
Mabuti naman. Ayan. Bili tayo dito, ka idol. Ah, uh, basta? Med man, med. <laughs> Ano man namin.
Ano?
Sige.
Bestseller naman, Galaxy.
Ayun, Galaxy.
Mm, please, please.
Sa mga Aklanon, no, kilala niyo ron. <laughs> Gwapong vlogger from Ibay.
Hello po.
<laughs> Okay, sige, isa. Ayan, punta kayo rito mga idol.
Anong size mo, sir?
So ayan, order natin mga lods. So, meron tayo dito ang chorizo o longganisa. Tapos dalawang barbecue pork. And then kanina meron tayong pizza. Yun. Uh, drinks natin, tea. And then rice. So, Try natin. Mm. Experience dito ang diversion, diversion road dito sa Barangay Caticlan, sa Sitio Bacolod. So andun sa baba naman yung Caticlan Airport. So maganda rito mag-chill. Ngayon Martes. Pero mas maganda dito mga idol is ano, ah, Sabado, weekend. Maraming mas mga stalls ang bukas. Pero ito, nagkataon lang tayo na may schedule tayong delivery dito sa Malay. So sinadya na rin natin at ngayon si Sir Louie ang nag-invite sa atin dito. So andun siya. Isa siya sa mga crew rito. Oh, magandang spot. So relax or unwind sa mga hassle natin sa araw-araw sa buhay. Punta kayo rito. So palabas na tayo dito sa diversion road mga idol. So sa mga ganitong uh, lugar, so mas maganda talaga ma-experience mo yung lugar kaysa sa pinapanood mo. So yan, dito na tayo palabas sa highway na po. Okay, andun papuntang airport, dito na tayo. Napalibo na tayo.